Hindi na nga nakapalag ang Team Japan sa Team Brazil. Matapos ang impressive performance ng Japan kontra sa Team France ay hindi na nga nakapalag ang kupunan nila Yuta Watanabe. Di rin nga nakapaglaro ang NBA player ng Japan na si Rui Hachimura dahil sa kanyang injury. Sa first quarter pa lang ay pinakita na ng Team Brazil ang tikas nila sa paglalaro ng basketball na pinapangunahan ni Bruno Caboclo na kumamada ng 15 points. Lumamang sila ng 11 points pagkatapos ng first quarter. Sa second quarter naman ay dumikit na ang Japan sa last minute. Muntik na nilang maitabla ang laban, ngunit hindi pa din nagpatinag ang Brazil at bumalik na naman sa 11 points. Sa third quarter naman ay dumikit ulit ang laban sa 77-73 dahil sa 3-point shooting ni Yuki Kawamura. Ngunit sa fourth quarter ay hindi na rin talaga nagpatinag itong si Brazilian KD na si Bruno Caboclo na nagtala ng 33 points, 17 rebounds na may perfect 4 out of 4 3 points. Natapos na nga ang laban sa panalo ng Brazil sa 102-84 at laglag na nga ang nag-iisang Asian country na Japan na may record na 0-3 sa kanilang grupo.